Mga kababayan, hindi na nga po kayang mapigilan at manahimik lamang ni Administrator Arnel Ignacio itong mga allegation laban sa kanya patungkol na sa isyu ng corruption at di umano'y maanomalya na proyekto niya para sa mga O F W na nagkakahalaga ng one point four billion. Ito po yung proyekto na dapat ay ipapatayo dyan po sa N A I A, mga kababayan. Ngunit nilinaw po ni Arnel Ignacio na hindi po nakapangalan sa kanyang proyekto at lalo pa matagal na ang proyektong ito. At mismong ngayong sekretary ng D M W na si Cacdac ay dati pang administrator ay alam niya ang proyektong ito. At alam niyo ba kung kailan sinimulan ang plano at proyektong ito at inaprubahan noong twenty eighteen pa di umano, ayon po kay Arnel Ignacio. Kaya para sa kanya, wala siyang kasalanan dito at wala po siyang kinuha, wala po siyang ninakaw na pera sa proyektong ito. At kung siya po ay sinisiraan sa mga O F W, siya po ay may pakiusap sa ating mga kababayang O F W. At nabasa ko naman, mga kababayan, yung mga komentaryo ng mga kababayan nating O F W at sila mismo ay hindi naniniwala sa mga akusasyon laban po kay dating O W A Administrator Arnel Ignacio. At ito po para sa ating mga kababayang O F W ay parte po ng pamumulitika ni Marcos Junior dahil itong si Administrator Ar- uh, Arnel Ignacio ay appointed ni Tatay Digong. Panoorin natin ang komento at ang pagsasalita ni O W A Administrator Arnel Ignacio. Mga kababayan.
So, ito yung problema mga kababayan po natin sa Marcos administration. Kapag maganda yung pangarap mo para sa bayan ng Pilipino at para sa mga O F W at nagtatrabaho ka ng tama, sigurado sisibak ka. Lalo na kapag yung mga nakaupo sa pwesto dyan ay hindi nakikinabang or hindi makikinabang. At alam natin ang loyalty po at alam natin kung paano magtrabaho po itong si Arnel Ignacio. At alam niyo mga kababayan, kaya ito is appointed by President Duterte. So, nung umupo si Marcos Junior, hindi niya ito kayang tanggalin. Bakit? Napakasipag magtrabaho. At wala pong bahid ni anumang issue or corruption or complaint sa mga O F W. At alam nyo, itong si Arnel Ignacio ay napupusuan pa nga ito noon, no, na magiging uh, sekretary ng D M W. Pero siyempre, hindi po siya kaalyado at appointed po siya ni President Duterte. Kaya hindi talaga siya nabigyan ng pagkakataon. At alam nyo, nakikita ko dito is pamumulitika, sa totoo lang. Bakit? Eh, yung mga O F W, eh, nag-aaklas ngayon eh. Yung mga O F W, nagkaroon ng zero remittance. Yung mga O F W, talagang ibinoto is Duterte. Eh, siyempre, no? Eh, baka iniisip nila dahil sa impluwensya po ni Arnel Ignacio, di ba? O baka sabihin nila ay uh, sila po ay siniraan ni Arnel Ignacio kaya hindi sila ibinoto ng mga O F W. Pero hindi po eh. Yun po talaga ay choice ng mga O F W. At uh, alam nila kung sino yung mga matitinong mga leaders na dapat ay upo sa ating gobyerno. And hindi po yung kasalanan para sa akin ni Arnel Ignacio. At ito po yung nakikita kong dahilan kung bakit siya ay ginagawa ng issue ngayon. And gano'n pa man, eh, talagang magaling naman itong si Arnel Ignacio. At pakinggan niyo po yung kanyang paliwanag. And napakalinaw na hindi po nakapangalan sa kanyang proyekto, hindi po siya may hawak ng pera, kundi Land Bank. At talagang wala po siyang kinalaman, no, sa kung anumang anomalya sa issue na yan. And this is a fraud, no, by members of, uh, I think, O A, no, or D M W, sabi niya nga. Tama po, mga kababayan po natin, naniwala po tayo kay Arnel Ignacio. And ang puso ni Arnel Ignacio talagang sa O F W lang, no? And uh, hindi na tayo magtaka dyan, <laughs> mga kababayan po natin, no? Kung bakit napakaraming allegation and complaints sa kanya ngayon. Duterte supporters ka eh. Duterte ally ka eh. Eh, lalo na ngayon, no? Nag-ano siya, naglilinis siya, tapos yung pala ay pambubudol, di ba? Land Bank, ha?
Grabe, no? Tanggal na. Grabe, no? So, wala talagang uh, due process. Alam niyo, yung nangyari ngayon sa Marcos administration, tanggal ka, walang info, no? Wala man lang abiso, wala man lang sinabi na talagang ito, may kasong kakaharapin. Sabihan ka na lang na ikaw po ay tanggal na. Pa, <laughs> alam mo na, mahalimbawa o tuloy sa nangyaring proclamation ng Duterte Youth Party List at H B, uh, B H Party List, no? Na hindi sila sinabihan, hindi sila maiproklama. Sinabihan sila a day, no, ng uh, proclamation na hindi po sila maiproklama dahil may mga reklamo pala sa kanila. Pero hindi nila alam na may mga reklamo sa kanila at may dapat po silang ipapaliwanag. So ganyan po yung nangyari dito kay Arnel Ignacio. Ang hirap talaga magtrabaho ng matino ngayon sa Marcos administration dahil ikaw po ay masisibak. So kawawa po si Arnel Ignacio, mga kababayan. At kung isa-isahin po natin ang mga isyu nga na sinasabi niya, siya talaga ay malalaman natin na seryoso at galing sa puso ang kanyang sinasabi at hindi po siya nagsisinungaling. Tingnan niyo po kung paano siya magsalita, mga kababayan. Tama.
Grabe, no? Talagang uh, inahas din po, no? Itong si Arnel Ignacio. Kasi base ka sa kanyang kwento, magkakasama naman sila, lalo na itong si Cacdac, no? Itong si Cacdac mukhang uh, mataas talaga yung kanyang ambisyon at nagpapapil ngayon, no? Dito po kay uh, Bongbong Marcos. Pero tingnan nyo naman, ano ba yung nangyari sa mga O F W ngayon? Ano bang programa ng D M W ngayon para sa mga O F W natin? Eh, yung binabato nga ng mga O F W ngayon, yung isa po sa kanilang maaasahan ay si Arnel Ignacio lang. Tapos tatanggalin pa nila. Kapal ng mukha talaga, no? Nang nakaupo ngayon sa Marcos administration. Sa totoo lang. Mm.
Yun po mga kababayan po natin, and totoo po itong sinasabi ni Arnel Ignacio. Kahit gaano kalayo, kahit ano oras, hanggat kaya niyang i-rescue at tulungan yung mga kababayan nating O F W na nagigipit, no, nagkaroon ng kaso kahit saan pa na parte ng mundo, no, na may Pilipino ay talagang pinupuntahan niya. Dahil tama po, ano, hindi niya lang siguro mabanggit kung sino yung nagbilin sa kanya na alagaan ang mga O F W. And ako, no, sa palagay ko lang, ang nagbilin sa kanya na alagaan ang mga O F W ay si Tatay Digong. Dahil ganyan po yung pagmamahal ni Tatay Digong sa mga O F W. Kung paano sila minahal at kagaya ng sinasabi ni uh, Sir Arnel Ignacio, no, na itrato po na V I P yung mga kababayan nating O F W. At ito po yung purpose ng proyektong ito. Pero imbis na ituloy, imbis na tapusin ito, no, para sa ating mga O F W, ay ginawa nila ng malaking iskandalo. Ang tanong natin, ano ngayon ang plano nila sa perang ito? Anong gagawin nila dito? No, bakit nila hinarang ito? Bakit nagkaroon pa ng mga reklamo itong si uh, Arnel Ignacio? So, kung gusto nilang tanggalin, gusto nilang paresignin, bakit hindi lang nila paresignin? Bakit kailangan pa nila gumawa ng mga isyo para pagtakpan yung anomalya nila, no? At papalabasin na sila po ay concerned sa mga O F W? Hindi po. Yung ginagawa ni Arnel Ignacio ay para sa mga O F W. At uh, yun nga, gusto niya maging V I Ps ang trato sa mga O F W kapag umuwi sa Pilipinas. And yan po ay hindi talaga <laughs> priority yan. Hindi priority yan ng Marcos administration. Kaya kawawa po si Arnel Ignacio. Sana po yung mga kababayan nating O F W ay magsalita na rin, no, at magkomento patungkol po sa mga magagandang ginagawa po ni Arnel Ignacio. Kahit papaano, no, ay masupalpal po sila at mahiya po sila sa kanilang ginagawang paninira. At lumabas na talagang walang O F W na naniniwala sa mga paninira kay uh, Arnel Ignacio. Diba? So, shoutout sa lahat. Maraming salamat and huwag kalimutan mag-like and share. Mabuhay po kayo, Sir Arnel Ignacio. Thank you. Kayo po ay tunay na maisog at kayo po ay nagsalita.